Also known as lady's finger, ang okra ay isang napakasustansyang gulay na nagmula sa East Africa. Ang pagkain ng okra ay madalas ni-recommend ng mga doktor dahil mayaman ito sa essential nutrients, vitamins, minerals at antioxidants. Marami rin ang gumagamit nito bilang natural remedy sa kanilang sakit. Narito ang ilan sa mga sakit na posibleng mapagaling ng okra. Number 1, cancer. Noong 2022, halos 10 million ang namatay dahil sa cancer. Pero alam mo ba, ang cancer ay maaaring maiwasan at mapagaling sa pamamagitan ng pagkonsum ng mga masustansyang pagkain, kagaya ng okra. Mayaman ito sa polyphenols, tulad ng flavonoids at isoquercetin. Ang okra ay nagtataglay din ng lectin at vitamins A at C na nagsisilbing antioxidants. Kaya nitong labanan ang free radicals na nagdudulot ng malalang sakit tulad ng cancer. Maaari ring makatulong ang mga antioxidant compounds na taglay ng okra upang mapigilan ang paglago ng cancer cells. Napatunayan din sa mga pag-aaral na kayang pigilan ng okra ang paglago ng breast cancer cells by up to 63%. Kaya naman ang regular na pagkain ng okra ay posibleng makatulong sa mga taong may cancer o at risk magkaroon nito. Number 2, ubo, sipon at lagnat. Ang poor diet o pagkonsum ng mga pagkain na kulang sa mahalagang nutrients ay nagdudulot ng mahinang immune system. Dahil dito, mas madali kang dadapuan ng sakit at manghihina. Buti na lang, maraming mura at masustansyang mga pagkain na makakatulong para lumakas ang iyong immune system. Ang okra ay siksik sa polyphenol antioxidants na nagbibigay proteksyon laban sa iba't ibang uri ng sakit. Mayaman din ito sa vitamins A, C, K, B6 at B9 o folate. Ang mga antioxidant vitamins na makukuha sa okra ay makakatulong para maboost ang iyong immunity. Kaya nitong labanan ang oxidative stress na nagtitrigger ng symptoms ng ubo, sipon at lagnat. Pwede ring makatulong ang pagkain ng okra para tumaas ang production ng white blood cells sa iyong katawan. Nilalabanan nito ang viral at bacterial infections na nagdudulot ng ubo, sipon at lagnat. By the way, sana masuportahan mo ang aming channel by subscribing. Number 3, diabetes. Ayon sa mga pag-aaral, ang okra ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels. Naniniwala ang mga mananaliksik na kayang pigilan ng okra ang sugar absorption habang dinadigest ng ating katawan ang pagkain. Dahil mataas ang fiber content nito, ang okra ay ginagamit bilang tradisyonal na panlunas sa high blood sugar. Ang 100 grams na okra ay nagtataglay ng 3 grams ng fiber. Kinukonsider din ang okra na low glycemic food dahil nasa 20 to 30 lang ang glycemic index nito. Ibig sabihin, makakatulong ang okra para bumagal ang pag-absorb ng sugar sa iyong bloodstream. Piniprevent din nito ang biglaang pagtaas ng blood sugar levels. Kaya ang regular consumption ng okra ay posibleng makatulong na maiwasan ang pre-diabetes at ma-regulate ang blood sugar levels ng mga taong may type 2 diabetes. Number 4, heart diseases. Madalas bang tumaas ang iyong blood pressure o di kaya ay prone kang magkaroon ng heart disease? Kung oo ang iyong sagot, ang okra ay maaaring makatulong sa iyo. Ang 100 grams ng okra ay nagtataglay ng halos 200 milligrams ng potassium na makakatulong upang mapanatiling balanse ang sodium at fluid levels sa iyong katawan. Pinopromote rin ng okra ang pag-relax ng blood vessels at arteries para mapawi ang pressure sa cardiovascular system. Ang taglay nitong fiber at polyphenols ay makakabuti rin sa kalusugan ng iyong puso. May kakayahan itong pababain ang cholesterol, blood pressure at inflammation na posibleng magdulot ng coronary artery disease, heart attack o stroke. Additionally, ang mucilage o gel-like substance na makukuha sa okra ay sumasama sa cholesterol para mailabas ito sa iyong katawan. Kaya ang okra ay posibleng magamit sa prevention at treatment ng heart disease. Number 5, bone problems. Posible ring makatulong ang okra sa mga taong madalas mabalian o makaranas ng pananakit ng mga buto. Ang mga nasabing sakit ay sanhi ng kakulangan sa nutrisyon. Kung hindi sapat ang nutrients na iyong kinokonsume, manghihina ang iyong mga buto na maaaring maging sanhi ng low bone density, bone fractures at osteoporosis. Pero lahat ng yan ay maaaring maiwasan at mapagaling ng okra. Ito ay nagtataglay ng mahalagang nutrients na makakabuti sa iyong mga buto tulad ng magnesium, folate, vitamin K at vitamin B6. Ang mga nutrients na taglay ng okra ay makakatulong upang mapanatiling matibay ang iyong mga buto. Pinopromote nito ang growth at formation ng bone cells, pati na rin ang production ng protein na osteocalcin para hindi manghina ang iyong mga buto. Number 6, inflammation. Kung mayroon kang sugat o impeksyon, makakaranas ka ng inflammation sa katawan. Ito ay natural response ng immune system sa mga nakakapinsalang stimuli. Although normal lang na makaranas nito, ang inflammation ay posibleng magdulot ng iba't ibang sakit, kagaya ng autoimmune disorder, asthma, at rheumatoid arthritis. Fortunately, ang okra ay posibleng makatulong upang gumaling ang mga taong may inflammatory-related diseases. Ito ay nagtataglay ng antioxidants, polyphenols at fiber na maaaring makatulong labanan ang inflammation. Ang kaempferol at quercetin na matatagpuan sa okra ay may kakayahang i-neutralize ang free radicals na nagdudulot ng inflammation. Maaari itong makatulong para bumaba ang inflammatory mediators. Pinoprotektahan din ng okra ang iyong cognitive health mula sa chronic inflammation na nagdudulot ng cognitive decline at pinsala sa brain tissue. That's why magandang isama ang okra sa diet ng mga taong may inflammatory-related conditions. Number 7, eye problems. Aside from that, ang okra ay posibleng makatulong para maiwasan at gumaling ang mga problema sa mata.
Ang isang tasa o 100 grams ng okra ay nagtataglay ng 14% daily value ng vitamin A na mahalaga upang mapanatiling malinaw ang iyong paningin. Pinopromote nito ang production ng mga pigments sa retina para mapanatiling lubricated ang iyong cornea at makakita ka kahit nasa low light condition. Meron ding 26% daily value ng vitamin C ang okra na kailangan upang mapanatiling mababa ang levels ng oxygen sa iyong mata. Ang mga nasabing vitamins ay nagsisilbing antioxidants at nagbibigay protection laban sa free radicals na nagdudulot ng eye problems. Piniprevent nito ang risk ng cataracts at night blindness, pati na rin ang progression ng age-related macular degeneration. In short, ang pagkonsum ng okra ay makakabuti sa iyong eyesight at vision. Number 8, skin disease. Dahil sa taglay nitong high amount ng vitamin C, ang okra ay posibleng magamit na panlunas sa mga skin disease. Bilang natural antioxidant, pinopromote ng vitamin C ang production ng collagen, isang uri ng protein na mahalaga sa skin health. Piniprevent nito ang signs of aging sa pamamagitan ng pag-promote ng skin elasticity at firmness. Ang vitamin E at folate na taglay ng okra ay makakatulong din sa skin repair at regeneration. Nagamit ito bilang natural na panlunas sa uneven skin tone, pigmentation at dark spots. In addition, ang mucilage o gel-like substance na matatagpuan sa okra ay nagsisilbing natural humectant na makakatulong upang mapanatiling hydrated ang iyong skin. Ang okra ay nagtataglay din ng anti-inflammatory at antibacterial properties na makakatulong para malunasan ang acne, breakouts at irritated skin. Number 9, digestive problems. Ang okra ay hindi lang popular sa Pilipinas, ngunit pati na rin sa buong mundo dahil sa hatid nitong health benefits. Sa katunayan, ang pagkonsum ng okra ay madalas ni-recommend ng mga doktor sa mga taong may digestive problems, kagaya ng constipation, gas at bloating. Ito ay nagtataglay ng pectin, isang uri ng prebiotic fiber na sumusuporta sa gut bacteria. Pinapanatili nitong healthy ang gut microbiome na maaaring magbigay lunas sa bloating at inflammation. Ang okra ay nagtataglay ng soluble at insoluble fiber na may kakayahang i-promote ang regular bowel movement. Mayroon ding mucilage extract ang okra na makakatulong para mapanatiling normal ang digestion. Piniprevent nito ang constipation at hemorrhoids at pinoprotektahan ang mga taong may acute pancreatitis mula sa intestinal damage. Dahil mataas ang fiber content nito, marami rin ang gumagamit ng okra bilang panlunas sa colon cancer. Number 10, obesity. Ang obesity ay isang chronic disease na tumutukoy sa pagkakaroon ng sobra-sobrang taba sa katawan.
Hindi lang ito isang cosmetic concern dahil ang obesity ay nagko-contribute sa development ng iba't ibang sakit, kagaya ng heart disease, high cholesterol, high blood pressure, type 2 diabetes at joint problems. That's why ang obesity ay dapat agapan at gamutin bago pa ito magdulot ng ibang sakit. Kung mayroon kang obesity o lagpas na sa normal ang iyong body mass index, subukan mong kumain palagi ng okra para bumaba ang iyong timbang. Siksik ito sa fiber na makakatulong upang mabawasan ang absorption ng fats at cholesterol sa iyong bloodstream. Pinopromote rin ng fiber ang mabagal na digestion para makaramdam ka ng feeling of fullness o pagkabusog ng mas mahabang oras. Dahil dito, hindi ka magugutom agad at mababawasan ang iyong calorie intake pati na rin ang iyong timbang. Pero paalala lang, ang labis na pagkain ng okra ay maaaring magdulot ng ilang side effects. Dahil mataas ang fiber nito, ito ay posibleng magdulot ng diarrhea, gas at bloating. May oxalates din ang okra na maaaring magdulot ng kidney stones. On the other hand, ang okra ay generally safe i-consume. Kung nasa 19 to 50 years old ang iyong edad, pwede kang kumain ng 25 to 30 grams ng okra kada araw. Mainam din na kumonsulta muna sa doktor ang mga taong may health condition at umiinom ng medication bago kumain ng okra para maiwasan ang mga side effects nito.